Hello, mat. Tara, intro, intro, intro. Dito kayo, dito kayo. Tabi kayo sa akin.
Dito lang tayo sa kabila.
Tabi kayo sa akin, tabi kayo sa akin.
Wala ko dyan.
Intro, ano ba?
Ako pala.
Sa kanang kulay. Okay, tara, tara, tara. Ngayon pala guys, maglalaro kami ng ano, Pinoy Tower Relapse. Mismo? Oo, opo. Oo, ako dito sa oo. Nasaan ka, Kirby? Oo ka. Punta ka sa oo. Jump!
Mismo?
Ay, mismo?
Wala ka namang karapatan eh.
Wala ka namang karapatan eh.
Sabay na mismo.
Sabay naman mismo. Ah. Wala na, umiyak na kami dito. Wala na. Tara, dapat laruin na talaga natin yung ano, yung laro talaga. Yung parkour talaga. Tara, pala. Minecraft. Wait a minute, kaping mainit. Hindi ko na binabasa kasi nabasa ko na to. Wait lang, tapusin ko lang to. What if lahat ng ginawa mo pero hindi ikaw ang nakita niya? Aray ko, ah, ayoko na nga, ayoko na nga, pamapatay na ako. Ah.